Umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito ay nagpipitas po tayo ng talong. Yung talong nating binagyo. Ayan na po sila. Oh. So hindi pa ito na i-refer lahat. At ito po ang kanilang na-harvest. So ito po ang ating uh, talong no, mga ka-farmers, na mag two months ngayon at saka bukas. Kung saan na bagyo at wala nang mga maliliit na bungang kasunod. So ito mga ka-farmers ang na nangyari. Yan. Harvest sila. So paparami ang ating harvest, hindi dahil bugbog ang ating tanim. Ubos lahat ng mga bulaklak at bungang kasunod. So ito ang mga nangyari sa bunga mga ka-farmers na gasgas. At ito naman ang ating ampalaya, hanggang ngayon parang hindi pa nakaka-recover. Ha. Stress pa, kita natin stress mga ka-farmers, at baliktaran pa rin ang mga dahon. Parang nakaamoy ng herbicide. So okay lang. Kasi hindi naman po siya masyadong napuruhan at nagbulak na naman po siya ng marami. Ayan. So kung walang tali itong mga ka-farmers, walang isang matirang makatayo, lahat ay dapa kasi sobrang lakas ang hangin. Okay, yun lang po mga ka-farmers. Thank you.